Magandang umaga, ako si Teacher Will at ang tatalakayin natin ay ang iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Oops, teka lang muna, ano ba ang rehiyon? Ang rehiyon ay ang pagsama-sama ng iba't ibang lugar na mayroong magkakaparehong kultura, magkakalapit na lokasyon at pangkat etno-linguistiko. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay nahahati sa 17 na rehiyon. NCR, National Capital Region, tinatawag ding Kalakhang Maynila o Metro Manila, ang sentro ng komersyo at politika sa Pilipinas. May 60 na lungsod at isang munisipalidad. Mga lungsod ng NCR ay Maynila, Caloocan, Las Piñas, Makati, Malabon, Mandaluyong, Marikina, Muntinlupa, Navotas, Parañaque, Pasay, Pasig, Quezon, San Juan, Taguig at Valenzuela. At ang munisipalidad ay Pateros. CAR, Cordillera Administrative Region, ang natatanging rehiyon sa Pilipinas na napapalibutan ng mga lupain. Ang lungsod ng Baguio sa CAR ay tinuturing na Summer Capital of the Philippines. Matatagpuan ito sa hilagang bahagi ng Luzon sa pagitan ng mga rehiyon ng Ilocos at Lambak Cagayan. Ang mga lalawigan ng CAR ay Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga at Mountain Province. Rehiyon 1, Rehiyong Ilocos. Matatagpuan sa hilagang kanlurang bahagi ng Luzon. Pagtatanim ng bigas, mais, tubo at pagpaparami ng mga hayop na pangunahing industriya sa rehiyong Ilocos. Rehiyon 1, ang mga lalawigan ay Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan.
Rehiyon 2, Rehiyong Lambak ng Cagayan, matatagpuan sa hilagang silangan ng Luzon. Dito makikita ang Ilog Cagayan na pinakamahabang ilog sa bansa. Pangunahing industriya ng rehiyon ang pagpaparami ng mga isda tilapia dahil sa malawak na palaisdaan. Rehiyon 2, ang mga lalawigan ay Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino. Rehiyon 3, Gitnang Luzon. Ito ay matatagpuan sa dulong hilagang silangan ng Luzon. Kilala ang Gitnang Luzon bilang Rice Granary of the Philippines dahil ito ang pangunahing nagsusuplay ng bigas sa bansa. Rehiyon 3, ang mga lalawigan ay Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Region 4A, Calabarzon. Mula sa pinagsama-samang pangalan na lalawigan ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Makikita rito ang pinakamalaking plantasyon ng kopra at langis ng niyog. Rehiyon 4A, ang mga lalawigan ay Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Rehiyon 4B, Mimaropa, mula sa pinagsama-samang pangalan ng Oriental at Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Pangunahing industriya sa rehiyon ang pagtatanim ng palay, mais at iba't ibang agrikultural na produkto. Rehiyon 4B, ang mga lalawigan ay Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Rehiyon 5, Bicol. Ito ay matatagpuan sa timog silangan ng Luzon. Pangunahing industriya sa rehiyon ang pagtatanim ng niyog, abaka, saging, kape at langka. Rehiyon 5, ang mga lalawigan ay Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon.
Rehiyon 6, Kanlurang Visayas. Sagana ang rehiyon sa mga yamang mineral katulad ng tanso, bakal at pyrite. Kilala rin ang rehiyon sa industriya ng pangingisda. Rehiyon 6, ang mga lalawigan ay Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo at Negros Occidental. Rehiyon 7, Gitnang Visayas. Cebuano ang pangunahing wika ginagamit sa rehiyon. Pag-aalaga ng baboy at manok ang pangunahing industriya sa rehiyon. Kilala rin ang rehiyon sa mga plantasyon ng mangga. Rehiyon 7, ang mga lalawigan ay Bohol, Cebu, Siquijor, at Negros Oriental. Rehiyon 8, Silangang Visayas. Nasa silangang bahagi ng rehiyon ang Philippine Sea. Matatagpuan dito ang San Juanico Bridge na pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Rehiyon 8, ang mga lalawigan ay Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Samar at Southern Leyte. Rehiyon 9, Zamboanga Peninsula. Napapagitan ang rehiyon ng Gulpo ng Moro at Dagat Sulu. Ito ang sentro ng kalakalan sa Mindanao dahil sa daunang matatagpuan dito. Rehiyon 9, lalawigan ay Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay. Rehiyon 10, Hilagang Mindanao. Pagtatanim ang pangunahing industriya sa Hilagang Mindanao. Ang mga produkto mula rito ay inaangkat ng iba't ibang rehiyon sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Rehiyon 10, ang mga lalawigan ay Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Misamis Oriental.
Rehiyon 11, Rehiyon ng Davao. Ito ay matatagpuan sa timog silangang bahagi ng Mindanao. Kilala sa rehiyon sa produktong agrikultural tulad ng papaya, mangga, saging, pinya, asparagus at iba pa. Ang Rehiyon 11 ay ang mga lalawigan ay Compostela Valley, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental at Davao Oriental. Region 12, Soccsksargen. Pinagsama-samang pangalan ng South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani at General Santos. Ang General Santos ay kilalang tuna capital of the Philippines. Region 12 ay mga lalawigan ay Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat at Sarangani. Rehiyon 13, Caraga. Sinasabing ang rehiyon ay ang last frontier ng Pilipinas dahil matatagpuan dito ang mga natitirang uri ng hayop at halaman na nanganganib ng maglaho. Rehiyon 13 ng mga lalawigan ay Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur. ARMM, Autonomous Region of Muslim Mindanao. Ang natatanging rehiyon sa Pilipinas na mayroong autonomous o malasariling pamahalaan. Pangunahing industriya ang pagtatanim ng cassava, palay, niyog at mais. Ang ARMM, ang mga lalawigan ng ARMM ay Basilan, Lanao del Norte, Maguindanao, Sulu at Tawi-Tawi. Mahusay! Sana'y marami kayong natutunan sa aking tinalakay. Hanggang sa muli, ako ang iyong guro, Teacher Will. Paalam!